So guys, ngayon ay ituturo ko po ang pag-wirings ng kayuran ng nyog.
Moy Moy Repair Shop, dito ka na tumawag.
So ito yung linya natin ng switch. Yan. Ito ay galing sa switch. Lagyan natin ito sa ilalim. Yan. Tapos itong tatlong wire ay linya ng motor. So may nakadikit yan ditong sticker. Ayan. Yung blue na nakahiwalay, yan yung ating common. Tapos yellow at red yung ating i-connect sa capacitor. Tapos dun sa red, nakakonect yung isang linya natin ng switch. So yan, i-wirings na natin. So ito yung ating kakabit na capacitor, ten U F. So ang kabit ng capacitor natin, dahil kulay blue yung common, kakabit muna natin to dito sa dalawang linya na kulay yellow tsaka red. Tapos itong linya ng isang, uh, itong linya ng isa galing sa switch, kabit natin sa dito sa may red galing sa motor. Ayan. So may dalawa pang natitirang hindi nakakonect. So itong blue tsaka itong black na galing sa switch ay i-connect natin yan sa plug. So ito yung plug natin. Ayan. I-connect tayo dito. Dito sa kulay blue at dito sa kulay black. So yan, nakakonect na lahat. Uh, try na natin, paandarin. So off muna natin yung switch. Ayan, naka-off. Tapos sasaksak natin. Okay, yan, nakasaksak na. Hindi pa yan naka-tape. Huwag lang magdidikitan. So, i-on natin. Ayun. Mandar na. So, ang ikot niya ay counterclockwise ang ikot niya, ganito.
So, ganyan yung ikot ng ating kayuran. Counterclockwise. Yan. So, ito pala. Nilalagyan ko nito ang motor para hindi pumasok ang tubig or dumi dyan sa ating bushing. Ito ay interior. Gulong po yan, interior. So, yun lang. Ganyan lang po ang pag-wirings. Ayan. So, lalagyan na natin ng cover. Kasi ito ay dito natin ilalagay. Ayan. Okay. So, ayan na po yung ating pagkaka-wirings ng ating kayuran ng nyog. Ayan o. Bang, bang, bang. Ito yung ating wire. Brand new plug. Okay. Lagyan na natin to. Gagawa naman ako ng talim ng nyog. Ay, talim ng kayuran.
Moy Moy Repair Shop, dito ka na tumawag. Electric fan at washing machine, ayos agad.